How about my luggage, sir?
Huh?
My luggage.
You will get it in Manila.
Okay.
Hold on.
Thank you.
You just wait here.
Okay.
They will.
Oh, it's okay, ma'am. I don't know what happened.
There is something wrong with the visa.
I think maybe.
Okay, no problem, dear. You know what will happen now? You go back to Manila.
Yeah.
Fix visa. Come back.
I spent a lot of money, ma'am, because of this.
Ito yung mga araw na kung saan di ko na alam kung anong gagawin. Yung tipong gusto kang manghingi ng tulong pero walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Kaya ako nagtataka kayo kung ba't ako umiiyak. Sige, simulan natin sa umpisa para malaman nyo ang buong istorya. Year 2024, habang nagtatrabaho ako sa Cebu, nag-a-apply ako ng trabaho abroad. Kasi nga manifesting ko na pagdating ng 2025, sana maka-abroad na ako. Kaya pagdating ng September, di ko na natatandaan kung anong petsa nun. Basta may biglang tumawag sa akin ng agency dahil na-receive daw nila yung email ko. Kaya binigyan nila ako ng schedule for final interview.
One week later.
At dumating na nga yung araw ng interview ko. Siyempre naman, kinakabahan ako sa mga oras na to kasi nga foreigner pala ang mag interview sa amin.
I am enthusiastic individual with strong customer service skills and a passion for creative dining experience for customers. Because being an employee, sir, or being a server, you should have excellent customer service skills, be responsible, be attentive, and also you should be able to multitask, learn quickly, and work independently with a little supervision.
At pagkatapos ng mahigit isang oras, sa wakas natapos din ang interview. At pagkatapos ng interview, sinabihan kami ng agency na pag-antay lang daw kami ng mahigit isang linggo para sa result.
One week later.
At ito nga pala yung result. Siyempre sa awa ng Diyos, nakapasa ako. Pero panghuli nga lang, pero okay lang yan. Basta ang importante, <laughs> nakapasa. Kaya binigyan kaagad kami ng mga list of requirements. At ayun, inasikaso ko na lahat habang nagtrabaho ako. Siyempre una, medical. Kinakabahan ako sa medical kasi nga pwede ka mabagsak doon. Pag may problema ka sa katawan mo, lalong lalo na sa dugo. Kasi nga sobrang higpit po nila sa medical. Dugo, ihi, dumi, x-ray. Meron pa nga silang neuro exam eh. Tapos i-check nila buong katawan mo, huhubaran ka. Sobrang weirdo, di ba? Pero ganun talaga kapag mangarap ka. And after 3 days, meron na nga palang result. At sa awa ng Diyos, nakapasa ako. Kaya pumunta kagad ako ng Maynila pagkatapos nun para sa visa ko. Pero bago tayo magpapatuloy, flex ko lang muna si ma'am, yung flight attendant. Hindi lang maganda, sobrang napakaganda. Baka Cebu Pacific yarn.
Silly place starts in my Toes and I crinkle my nose. Wherever it goes, I always know.
Kaya pagkadating ko ng Maynila, pinaprocess ko agad yung visa ko. Actually, madali lang po yung processing ng visa namin kasi nga naka-VIP yung papers namin. Kaso nga lang, ang mahal.
Hindi magtatrabaho sa ibang bansa, ha? O hindi lang pagtatrabaho sa ibang bansa ang kailangan nyo ihanda para sa sarili. Alamin din natin yung mga tungkulin na yan. Dito, sir, bilang isang OFW, ano ba yung kailangan mong gawin?
At pagkatapos nun, bumalik agad ako ng Cebu kasi nga may trabaho pa ako, hindi pa kasi ako nag-resign eh. Kaso nga lang after 3 days, nalaman ko na na-decline pala yung visa ko. Kasi nga yung picture ko sa biometric magkaiba kaysa sa picture ng passport ko. Kaya kailangan kong bumalik ng Maynila sa embassy mismo para sa interview. Dito pa lang, ayaw ko na sanang ituloy kaso nga lang naisip ko na pangarap ko to noon pa. Kaya ayan, wala akong magawa. Kaya bumalik agad ako ng Maynila para sa interview. Actually, mabilis lang naman pala ang interview. Isang minuto lang. Pagkatapos nun, bumalik agad ako ng airport para pabalik ng Cebu. At sa wakas, sa mahaba-habang paghihintay, nagiging okay din ang lahat. Kaya binayaran ko lahat ng pwedeng bayaran. At pagkatapos nun, naghihintay na lang ako ng ticket ko.
2 weeks later.
January 26, 2025, na kung kailan flight na namin paalis ng bansa. Hindi ko ma-explain yung emotion ko sa mga oras na to. Yung feeling na masaya ka, na may halong kaba. Masaya ka kasi natupad yung mga pangarap mo. Pero at the same time, kinakabahan ka dahil ang layo mo na sa pamilya mo. Pero wala kang ibang gawin kundi ang magpakatatag kasi iniisip ko na para din naman to sa pangarap ko at lalong-lalo na sa pamilya ko. At pagkatapos ng mahigit 10 oras ng flight namin, at sa wakas, nakarating din kami ng safety sa bansa na kung saan kami pupunta. Walang iba kundi ang Saudi Arabia. At dito na nangyari ang hindi ko inaasahan.
How about my luggage, sir?
Huh?
My luggage.
You will get it in Manila.
Okay. Thank you. I just stay here.
Yeah, just wait here.
Okay.
They will.
<gasps> Oh, it's okay, ma'am. <laughs> I don't know what happened because when I passed to Manila immigration, my visa, it's already fine. But when I have Two flights first, Manila to here in Bahrain, and then Bahrain to Riyadh.
Okay.
Then when I travel, yeah, go to Riyadh for work.
You work in Riyadh?
Kaya kung nagtataka kayo kung ba't ako umiiyak, ganito kasi ang nangyari. There's something wrong in my visa. Oo, tama yung narinig nyo. May mali sa visa ko. Kasi nung pagdating ko sa Riyadh Immigration, iniscan yung visa ko. Kaso nga lang, hindi makita sa system nila yung visa ko. Kaya yung mga kasama ko, nakalabas na sa immigration, ako na lang ang naiwan. Kaya wala akong magawa, kundi umiiyak na lang kasi hindi ko naman alam kung anong gagawin ko. Sobrang napakahirap ang sitwasyon ko sa mga oras na yon. Kasi nga, hindi ako makakontak sa agency ko at lalong-lalo na sa pamilya ko. Pero buti na lang, may isang foreigner na nakasabay ko. Sobrang bait ng taong yon dahil pinahiram niya sa akin yung cellphone niya at tinawagan ko yung agency ko. Siguro nagtataka kayo kung ba't ako nakaalis ng Pinas. Eh, may problema naman pala sa visa ko. Ganito kasi yan. Okay lang yung visa ko dito sa Pinas, kaso nga lang sa Riyadh Immigration is hindi mag-pop up sa system nila yung visa ko. Kaya ibig sabihin nun, na-approve yung visa ko dito sa Pinas, pero sa Saudi, hindi. Alam mo yung feeling na para kang binuhusan na sobrang napakainit na tubig? Yung tipong gusto kang manghingi ng tulong sa mga taong nasa paligid mo? Pero wala eh, dahil nasa ibang bansa ka. Hindi to Pinas na sobrang approachable ng mga tao. Kaya sa mga oras na to, napatanong ako kay Lord, Lord, bakit ba nagkaganto? Akala ko ba magiging okay na ang lahat? Akala ko ba matupad ko na yung mga pangarap ko? Dahil ginawa ko lang naman to para sa pangarap ko. Pero wala eh. Yung akala mong matutupad mo na lahat, hanggang akala lang pala yun. Kaya sa mga oras na to, sa totoo lang, wala akong kain. Pero hindi ako nakafeel ng gutom kasi nga mas nangingibabaw yung lungkot ko. Alam nyo, sa totoo lang, habang umiiyak ako nun, napaisip ako na gusto ko nang mag-give up. Gusto ko nang tapusin yung sarili ko sa mga oras na yon. Pero buti na lang, andyan si Lord. Hindi niya ako pinabayaan hanggang sa nakabalik ako ng Pinas na safety.